Nako istorya niyo ha, nako istorya ninyo. Abi ninyo, ang mga Pilipino, grabe ng mga Pinoy. Kay kada Domingo na mo simba o asa simba, Domingo, maskin pa kung sa adlaw, basta ni simba, mo simba na sila. Ingon ana na ka Diyos no ng mga Pilipino. Oy, Diyos nun kay na, samot nang nasa Pinas, kay bisag asa nga dapit na ay simbahan, musimba na sila. Ingon ana na ka Diyos no ng mga Pilipino, maski sa laing nasod, ang mga Pinoy musimba na bisag asa. Kag naay simbahan, ilahan ang adtuon, musimba na sila. Kada Domingo na musimba ang mga Pilipino. Basta naay simbahan nga naanay mahibaw-an nga naay simbahan, ay musimba ng mga Pinoy. Oy, ingon ana ng mga Pinoy, ingon ana na musimba na sila. Kada Domingo na musimba ang mga Pinoy, kada Domingo, kasabot mo. Pero ang batasan, wa na utro, wa na utro ang batasan. Sos, ang batasan, los-los lang, di makaog iro, di makaog iro ang batasan, ha? Ingon ana ng Pinoy, kada Domingo musimba, pero gikag Lunes padug Sabado, man marites, man marites, ha? Sigig tirang, sigig tabi. Mao na'y trabaho sa mga Pinoy. Ha, Domingo, simba. Pagka Lunes ana hantod Sabado, manglibak na, manglibak na, manglibak na, maha. Simba-simba pa, simba-simba, luhod-luhod pa simbahan, ha. Ampo-ampo pa, ampo-ampo. Inighatag sa simbahan, singko ray gata, singko ray halad, ha. Singko ray halad. Ingon ana ng Pinoy, ingon ana ng Pinoy, kada Domingo mo simba. Kada Domingo mo simba, pero gikan og Lunes hantod Sabado, magsigig panglibak, sigig pamantay, sigig pamantay, ha? Nganong ingon ana man na, nganong ingon ana na, hmm? Hmm, gasimba-simba pa, luhod-luhod pa simbahan, nangayo paghinabang, nangayo paghinabang, ha? Pero inig halad, singko ray halad, singko ray halad, ha? Daghan kay gipangayo sa Ginoo, pero ang gihalad singko ra, hmm? Magsigi pag-ampo-ampo bisag asa, pero ang batasan dili makaog iro, dili makaog iro ang batasan, ha? Nganong ingon ana man na, nganong ingon ana na, hmm? Nganong ingon ana na, kada Domingo simba, luhod-luhod pa simbahan, luhod-luhod pagtaman, ampo pagtaman, pero luoy kaayo ang batasan, luoy kaayo, wa na usab, ha? Wa na usab ang batasan, dili makaog iro, ha? Ug kanon manggalig iro, magsuka ang iro, magsuka ang iro, ingon ana ang batasan, hmm? Ngano man na, hmm? Ngano na, wa pa na maotro? Wa pa na maotro ng atong kada Domingo simba diha, hmm? Kanus-a pa man na maotro? Hmm? Ini katapusan na sa kalibutan, usa pa na maotro, ha? Magsige lag panglibak, sige panglibak, mao na siya. Mao na inyong gisimba kada Domingo. Unsa may giadto niyo simbahan, luhod-luhod pa mo, nagsamok-samok lang mo sa kadaghang tao dito, nagsamok-samok lang mo sa kadaghang tao, ha? Pero magsige mo panglibak di ay inyong batasan wa maotro. Sos, perting luoya, los-los lang, los-los lang, los-los lang, perting luoya sa batasan, di makaog iro, los-los lang, los-los, los.